Humingi ako ng tabang dito sa mga kampi ko kasi yung pagong nandito na eh. Tapos yung mga kalaban din umaligid-aligid pa. Sus Mariosep, ang bilis ng respo yung tao nila. Kaya bumakyat talaga yung tao na ko kasi hindi ko talaga sila kaya kay daghan sila. Kaso kay pumalag man yung mga kakampi ko. Kaya ko naman sana talagang tabangan yan. Kaya lang hindi ko sila kayang pwedeng tingnan lang dyan mga doy. Kaya tumulong na lang ako, baka masisi pa ako eh. Sobrang aggressive talaga yung tao nila oh. Gusto pa talaga yung tao nilang kunin yung pulang mananap ko dyan. Eh, kaya nandito na ako mga doy. Sus Mariosep, nabunalan ko yung tao yung Chang'e. Masyado kasi kayo. You don't know me. Nya karon tanawa. Ang likot din talaga yung taon tong badang na to. Nantay ko lang talaga siyang mag-ultimate bago ko mag-second skill sana mga doy. Kaso naulaw minuan siya. Tapos dito, bigla minuan siya nag-ultimate kaya napalugpot yung taon din talaga ako. Sabay alis na parang walang nating nahitabo. Ah, bahala na kayo dyan, hindi na ako pwede maging bayani dyan. Kada kita sa akin ng Chang'e na to, laging nagbudbud sa kanyang magic sarap. Kaya ah, siya na lang talaga yung pinunteriya ko dyan. Pinuntahan ko siya dito, tapos tinulod ako ng flame shot niya. Eh, nakatungtong na sa akin yung taon yung Angela, kaya higa ka na, doy. Pakiramdam ko talaga na pagkamalan ako ditong ulam ng Chang'e na to. Kasi kada kita niya sa akin, basta may ultimate talaga yan siya mga doy. Ah, magbudbud talaga yan siya ng magic sarap. O, kita mo na naman yan, no? Pero ang binudbud niya, yung ano lang, yung clone ko lang. Tapos dito, yung baka pinalagan ko, kaso gahi, manuan. Agoy doy. Nakita ko nag-shadow boxing na pala yung taon yung badang dito, kaya sumulod na rin talaga ako. Tapos yun, humiga yung taon siya. Wang, huling-huli na yung pagpatong mo sa akin, Angela. Wala na, bumatse na yung mga kalaban. Tapos yung baka dito, nagpanggami naman siyang bakal. Walang matigas na bakal, doy. Sa madaming bumubunal, unya karon tanawag na unsa ka diya. Di ba humigda ka na? At ayun na naman, nagbudbud na naman ang magic sarap yung taon yung Chang'e. Wala na. Higa ka na naman, doy. Sinabihan ko yung Angela dito na pumatong ka sa akin, doy, kasi sudlin ko. Kaso, tsaka pa man yung taon siya pumasok, nung lumabas na ako, paano ako gaganahan yan ay lumabas na ako. Hindi na ako gaganahan dyan. Pagod na ako. Sabi ng Angela dito, retreat daw. Sabi ko naman sa kanya, pumatong ka na kasi malakas na ako. Lalaban na naman tayo. Kita mo sa sobrang ganda ng patong mo, humiga na lang yung tawon yung Yoshinshi nila. Ganyan kasi dapat. Patong lang ng patong hanggat malakas pa. Dito, tingnan nyo maigi kung paano ko mag-tour guide dito mga day. Akala nyo, mapipitas ako dyan? Pero hindi talaga mangyari yun. Nag-tour guide lang talaga ako. Tapos yung badang, nag-shadow boxing na lang yan. Tapos siya pa yung taon yung nabugbog. Pambihirang shadow boxing yan. Dito, sinabihan ko yung Angela, wag ka na sa akin pumatong, sa iba naman. Kaso sa akin pa rin talaga siya pumatong. Sus, gilamian ka nagpumatong sa akin, doy. Ginawa mo na yung taon akong habit, ah.
Sumusukol pa rin yung taon talaga yung mga kalaban. Ayaw daw talaga nila mag-give up. Yan ang gusto ko sa inyo, manginginom og gin. Never give up. Kahit ang kahimtang nyo, perte na gid in taong lisura. Asukol ra gid in taon. Abuti na lang in taon. Guba na kaya narinig ko na naman ang victory.